Isinalang ko na siya. Inilagay ko na rin yung margarine na akala mo'y sumasayaw ng sumasayaw siya. Patuloy-tuloy yung pag-spaghetti pababa at pataas niya. Carrots naman yung aking pinalundag na at pipidang-pidangin na. Ang salitang pidang-pidang ay nagmula sa Rinconada. Sa bandang Bula, Nabua, Iriga, Baao, Balatan at Buhi pa. At hindi rin pala mawawala dyan yung bato nga kasama pa nga pala sa Rinconada. Patuloy-tuloy ko na ngang binabalatan yung aking mga sasangkaping mga rekado na. Na marahan na marahan lang na may kaunting kabilisan din lang naman. Muli itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila lang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaring tularan ni naman kung nais nyo rin lang naman. Pagkat itong aking ginagawa ay simpleng-simple lang naman.
Pwede natin tingnan dito yung kabisado lang natin yung ating ginagawang simple-simple lang naman.
Hugasan ko na.
Matatapos ko na ang hiwain yung mga rekado na. Binuhusan ko na ng mineral water na nagmula pa sa San Mateo River at patuloy-tuloy ko na nga siyang hiwa-hiwain na o kaya pipidang-pidangin na. Ito nga pala yung mga sangkap natin sa lutong lamang lang ang chamba. Patuloy-tuloy na nga yung aking paglagay ng sari-saring sangkap na. Ito na yung mga magbibigay ng sarap at lasa sa kanila. Ito'y imamarinate muna natin siya ng sandaling oras pa.
Imimix-mix muna natin siya. Sabi nga ng kapatid nating Indiano, imekos-mekos na yan. Para lubos na lumasa. Kailangan malinis lang yung ating kamay sa ating pagmemekos-mekos na. Siguro mga five minutes to ten minutes siyang makamarinate na, pwede na siya.
Patuloy-tuloy na nga tayong paglalagay ng mga palamuti sa ating paggatong na. Ito yung inangkat pa natin sa bayan natin sinilangan sa parteng bayan ng Bula. Ito nga yung iba't ibang dahon ng anahaw. Nandito rin yung abaka na nagmula pa sa Catanduanes pala. Tuluyan ko na nga siyang sinindihan at patuloy-tuloy na yung pagliyab niya. Na animoy nasa impyerno ka na. Siya'y lumalagablab ng lumalagablab na. Tuluyan ko na ang kinuha yung aking talwasi at ito'y pinaikot-ikot ko muna at isinalang ko na siya. Inilagay ko na rin yung margarine na akala mo'y sumasayaw ng sumasayaw siya. Patuloy-tuloy yung pag-spaghetti pababa at pataas niya. Inilagay ko na yung taba para sa panggisa. Ilalaglag ko na rin yung piprituhin kong iba't ibang uri ng patatas at carrots na. Tuluyan na nating hinahalo-halo siya. Ito'y tutustaduhin ko muna ng tutustaduhin siya. Hanggang sa malapit na nga siyang maluto, ito'y aahunin ko na.
Ayan, lumipas yung ilang sandali. Luto na siya. Ito'y walang pagkapanis pag ganitong luto mo. Shoutout pala sa mahal kong asawa. Siya ay nakamasid dito sa ating ginagawang simpleng-simple lang naman. Naikot muna natin siya.
Tutungo na nga ako sa paggigisa ng iba't ibang rekado na. Nilaglag ko na nga yung iba't ibang rekado na.
Na nga tayo sa pagmekos-mekos na. Sabi nga ni Insan, ituloy-tuloy lang yan hanggat kaya.
Ilalagay ko naman yung mga manok kong hiniwa-hiwa o pinidang-pidang ko na kanina.
Tuloy-tuloy na tayo sa pagmekos-mekos na. Ilalagay na nga ni Mister Peps yung sikretong sangkap niya. Ito yung lubos na magpapalasa. Tuloy-tuloy lang tayo sa paglalagay ng mga iba't ibang sangkap na. Tuloy-tuloy na tayo sa pagmekos-mekos na. Mausok. Ilang sandali pa mangyayari na.
Bumubukal ng bumubukal na nga siya at inilagay ko na nga yung mga prinito ko na kanina.
Tuloy-tuloy na tayo sa pagmekos-mekos na. Painit. Ito yung pinakamasarap. Habang palapit na ng palapit, pasarap na siya ng pasarap.
Ito'y luto na, tinanggal ko na at pinaikot-ikot ko muna siya. Ilalagay ko na rin yung pinakang mga dekorasyon niya.
Mga ni Mister Peps kung tawagin to ay mekos-mekos na. Chicken curry. Stephen Curry Curry. Itong ating ginawa. Ayan, sus pa lang, ulam na. Ang gagawin natin ito, titikman nila para sila na yung huhusga kung gaano siya kasarap. Isa to sa Bicolanong Uragon, siya ititikim na para malasahan niya na lubos na.
Okay. Masiramon. The best talaga si Mister Peps. Sarap.
Sigurado ka ba talaga doon? Baka binayaran ka lang ni Mister Peps.
Siguradong sigurado. <laughs> The best.
<laughs> Papakin muna muna noon. Nandito rin yung isa. Siya ay magpapatunay din siya sa kanyang kung ano yung magiging lasa.
Okay, yes, the best.
<laughs> Baka nagsisinungaling ka lang.
Hindi, boss, talaga masarap.
<laughs> Shoutout sa inyo lahat. Hindi na mawawala dyan ang magpapatunay. Hindi la rin ni Mister Peps kung talagang gaano kasarap tong niluto natin. Sahog muna. At itong kaibigan ko, titikman niya na rin.
Tunay. Sarap. The best.
Masarap nga. Hindi nga ako nagsisinungaling. Sila na nakapagsabi. Kaya ano pa, tara na, kain na tayong lahat.
Salamat, ingat, hanggang sa muli. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga ginagawang simpleng-simple lang naman.